Wow. Hello, hello, good morning. Maayong buntag sa tanan ng luspad naman tanis katugnaw eh. Mm. Connie Hayakawa Daski here again. Happy Saturday everyone. At kami po ay usashiboring uh, magtrabaho na araw ang labas. Ngayon lang po ito kasi Tanaoroshi po, inventory po, napasama kami sa mga shine, sa mga ano, sa mga yung regular na mga trabahante, nasama kami. Ayan, kaya ito umaga ang labas namin. Kaya andito habang nagbabaybay sa daan, binabaybay yung daan, padaan po ulit sa inyong, sa inyuhang, sa inyong newsfeed, sa notification po ninyo, sa wall po ninyo. Ay, good morning, good morning sis na naman tong bunso namin, no. Meron na, pero meron pang bata ne. Meron ka ng utoto dito sa ating ano, sa ating Kizuna family. Yan, congratulations, good morning bro Christian. Ayan po yung ano namin, co-business owner na under coaching program po ng Coach Lynette Morales namin. Good morning, Coach. Good morning, everyone. Good morning, Kizuna family. Otsukare sama desu. So desu ne, otsukare sama. Magano. Papasok kami ngayon kasi Tanaoroshi. Ano siya, yung inventory sa aming work na ano, para kaming nag-billion, hindi million, billion, trillion shopping <laughs> sa aming work. Talagang iba-iba yung mga mga muno binibili ng mga tao. Na yan po ang pinipig namin. Yan. Good morning. Kumusta po ang lahat? Parang nanibago ako sa daan na ano, lagi kasing gabi dinadaanan namin ito. Malapit lang pero sabi ko, ito ba yung daan na to? Ayan, kaya yun nga po ang aking ano, ang aking share kagabi na yung talagang Nawawala sa ano, nawawala sa sariling, nawawala sa sariling daan. Ayan, pero ayun po, ingat. Thank you, thank you, bro. Dumadaan lang po ako kasi, ayan po, lagi po nating, lagi ko na pong, nasa ano ko na, na lagi kong hindi mawala sa isip ko na lagi akong magpapasalamat. Kailangan ko ang, ano, words na magpapasalamat po ako sa mga taong, sa mga families, followers, and friends na nag-follow sa aking page, lalo na sa mga inquiries, sa mga nag-registered sa website natin. Congratulations po. Ba ano siya, yung talagang mauuna yung congratulations ko sa inyo. At pagpatuloy lang po hanggang mag-take action po tayo hanggang sa loob. Yan po. Papasalamat ko na merong taong uh, sinisilip ninyo dito sa aking page. Yan. Na ano kaya tong babae na to? Nakatira na daw sa Japan ng twenty-six years. Yan. Pagod na daw sa pagtatrabaho. Yun ang sinishare niya dito sa page niya. Ako pala yun. Kaya sa mga taong gustong magkaroon ng plan B, ayan, mag-isip na po tayo kasi wala pong gagawa sa atin kung hindi sarili lang din po natin. At yun nga po yung sinasabi kong ano na napulot ko kagabi sa inyong ano uh, live interview po ninyong apat na mag-brother at nasama ang coach natin, princess natin <laughs> sa ano kagabi, yung live interview po ninyo na talagang meron po tayong functional, nagpa-function na coach. Ayan, kaya ganito na lang kaganda ang business natin. Hindi tayo maano, hindi tayo mapahiya, hindi tayo, ay, <laughs> ang ganda naman nun. Hindi tayo mapahiya at ma- maging proud pa tayo na naging naging C E O, naging digital business owner, lalo na sa napakaswerte natin kasi itong business na ginagawa natin na dito lang sa social media, nandito tayo sa digital era na po ngayon. Napakaswerte natin kasi madali na lang nating maipaabot kung ano yung gusto nating i-share sa mga tao, lalo na sa mga Tulad nitong business natin, business ko na sinishare namin, sinishare ko na tutulong, gaguide sa mga taong gustong magkaroon ng sariling business na hindi nila alam kung paano mag-umpisa. Meron namang alam na, pero yun nga po, natatakot. Maraming mga agam-agam, baka yan po ay yan, baka yan po ay iyon, ay ganito ba yan? Yan. Pero lahat ng mga katanungan natin, walang ibang sasagot niyan, kundi tayo lang din. Kung hindi tayo mag-take action, maggagawa ng paraan, pipindot lang po <laughs> kung ano yung mga gusto nating panuorin. Lalo na pag sinabing free po yan, free access lang po. At huwag po kayong matakot, huwag po kayong mag-alala, mag-ano sa mga account ninyo kasi uh, ano po tayo, talagang protektado po yung mga website natin kasi syempre pag wala tayong website, wala po tayong tindahan, wala po tayong negosyo, bankrupt po. Kaya lahat po, pati ang account ninyo, maiingatan din po namin na hindi po siya masira kasi yan po ang gagamitin natin sa pag-business kasi yung business natin ay attraction marketing lang po na nandito tayo sa social media na gamitin yung mga iba't ibang different, iba't iba na <laughs> different pa na platforms dito sa social media. May Facebook na tayo, may Reels pa, may YouTube pa, Instagram, kung ano-ano pa yung pwede nating magamit. Ganito lang siya kasimple. Kaya ayan ang kagandahan dito sa business na to. Kaya ne, lahat naman tayo may cellphone at wifi na. Nagbabayad tayo, yung mga liabilities natin, gawin nating assets para magkaroon naman ng ano, babalik yung mga pinagbabayad natin na hindi, wag nating hayaang bayad lang tayo ng bayad na wala tayong. Uy, good morning sis Raira. Good morning, Ohayo sis. Ay, Ohayo. Oo, thank you sis. Sa Shibori kaming ano pumasok ng araw kasi inventory kasi Tanaw Roshi. Kaya napa, pinapapasok kami. Kaya ito, <laughs> nagwarawara na dito sa daan. Nag-aano na nagla nag nag-ano na nagsishare ng mga ano. <laughs> Pero yung sharing natin is napakaganda naman kasi kaya kasi ano, gusto nating makatulong sa mga taong katulad natin na hunger for a change, yung gusto nating mabago ang lifestyle natin na lagi-lagi na lang tayong pagising sa umaga, kain, trabaho, uwi, kain, tulog, <laughs> trabaho na naman. Yung parang ganun na lang ang routine natin na hinahabol yung mga oras natin.
Yan, sa mga taong gustong mag, ano, mag, mag-try or pasukin ang business na to. Kung kayo po ay willing, kung, kung may willingness, may yung kagustuhan, lalo na ang kagustuhang trabahuin ng business na ikaw ang boss, lalo na dito lang sa cellphone at wifi na katulad nito, mabibitbit mo siya kahit saan. Kaya ayan, ito na po yung sagot sa ating mga katanungan, mga kahilingan. Baka ito po yung fit sa'yo at sa akin, sa amin. Talagang napasukan na namin, nandito na po kami. Ayan po ang aking co-business owner na si Raira Yama, Yamakita ne. Sisi, Hashibori ne te ka. At saka si Bro Christian, ayan, Kizuna family namin. Silipin lang po ninyo, mag-follow lang po kayo sa aming page. At yun nga po, malapit na kami dito sa aming, ano, sa workplace namin. At i-share ko na po dito sa mga makapanood ng replay nito na ito po yung website ko is w w w dot connie dash h dot com po. Yan po ang unang first step natin na pasukan para makapasok tayo sa business na to. Makikita natin kung para ba sa atin ang business na to o hindi ne. Kasi maganda na yung marami tayong makikita, ma-explore sa ating buhay. Hindi tayo magsisisi na, ay sana pinas, tinaray ko, nagtry akong pasukin, tingnan. Tingin-tingin lang tayo, explore lang po kung ano yung lalo na marami nang gumagawa. Kaya ayan, andito na po kami sa aming parking. Kaya maraming salamat po sa mga Jarimichi kasi yung ano, Jarimichi, Jari Jari kasi yung parking, kaya nagkaano siya. Ayan. Maraming salamat po. Andito na po kami. Thank you, thank you for watching, Sis Rai. Bro Christian, thank you. At sa mga makapanood pa nito, yan, meron tayong leg warm. Kasi ano, talagang malamig. Ayan, maraming salamat po. Yan lang po ang aking share ngayong umaga. Si, di na ako mag-ano, magpo-post ng good morning kasi sabi ko, ano na lang, mag-live na lang ako habang nagmamaniho. Kaya ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Sisi. Ayan po, sundan lang po ninyo kami. Sundan lang po ninyo si Sis Raida at saka si Bro Christian sa mga may K D dyan na under coaching program po ng Coach Lynette Morales namin. Ayan, bye-bye po. Maraming salamat. God bless us all at happy Saturday everyone. Bye-bye! Yes, worth is checking, worth checking. Bye-bye!